Ayan, nandito na ako guys. Nandito na kami sa Kings Park. Ayan, oh. Hanap kami ng parking. Ang daming sasakyan. Diba, ang ganda. Ito pala ang ganda ng tinatagong kagandahan ng Australia. Hindi ako makapaniwala. Dito na. Hanap lang kami ng park. Dito, dito. Ito. Okay. Ay, hindi pala pwede kasi ano siya. Para sa may ano, person with disability. Ayun, ang ganda nila. Nakita niyo yun, guys. Ang ganda nung mag-asawa. Ang gwapo nila. Ang cute ng mukha. Ayan, guys, oh, forest talaga. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Ay, naku, grabe. Doon sa Pilipinas, walang ganyan. Only here in Botanic Kings Park, Australia. Ayan, ang ganda, gwapo ng mga driver. Sana all may gwapo na gandang driver. <laughs> Makajumbo. Ako nun, guys. Kaya usap ako, nag-nosebleed ang mga mata nila pati ilong sa English ko. Sabihin nun, why your English is broken? <laughs> It's okay. You, sasabihin mo na, you understand English broken? Ay, nakita niyo yan, guys. Yung ano, yun. Gusto ko sumakay doon. <laughs> Ay, nako. Kakaiwan ko nila ng ikot, sige, ikot na, ikot na. Ayan, nagagapo nila. Ay, hindi na pa rin sila ikot ng ikot lang. Ikot na lang. Dito sana kaya lang dito siya, oh. Ano? Dito? Ay, ano mo? Ayan, oh. Ganda. Ganda. Ay, mga turista yan. Ano yan? Ha? Free? Dito sa loob lang ng ano? Park. Wah, pwede ako sumakay dyan? Isama, ito sakay mo ako tapos free pala yan, guys. Hindi ko alam yung tourist. Taga saan yan? Pag tayo, ano pa siguro sila. 24 oras sa valid ng ticket. Hindi ko alam kung paano. Ayun. Just wow talaga. Ano, kita niyo, ano? Left Bradkin Drive, Botanic Garden. Walk through. Baka makakita tayo dito ng kangaroo. Gagawin natin kaibigan. Baka sakali. Kumustahin natin sila. Nandito pa naman oh. Forest, Lord Forest. Mga Lord pala dito. Yan, landscape. Oh. Wow, ang ganda. May ginagawang landscape. Oh. Ang ganda. Open. Isip ka to doon.